Kaya yung pag-update. Yung iba, hindi, hindi sinasama din yan, sir.
Ano yun, update ng...
Yung mga drivers, pa, para lahat nagpa-function, mga Bluetooth, mga ano niya.
Ah, kaya minsan may may time to na hindi gumagana yung ano, mic.
Siya?
Oo, ito. Ito P C na to. Tapos eventually gumana lang din.
Ah.
Kakapindot ko.
Sino pa po yun? Wala. Uh-huh. Kapag mo na rin. Yan, mga pag-update yan ng drivers. Ito rin, ito rin. Para lahat pa-function.
Pero kailangan online, no?
Mm. Sa, sa Metro Internet na kinukuha yan. Kung kailan nagkatol, saka ako inuupakan ng lamok.
<laughs> Nagalit.
Nagalit. Makabawi man lang daw. Yeah. Gigante. Sa amin, mas, mas matindi lamok doon, sir.
Si Ambas.
Malalaban ng mga ano doon.
Daming ano.
Niya. Ito ang pinaka-importante, yung display adapter. Isa sa importante yan. Yan. Kailangan din ina-update yan sa
Ano yung ah, update niyan? Ah, annually or magkukusa siya?
hindi. Nagkukusa yan, sir. Ah, oh, dahil yung, yung dahil yung O S natin is activated, di ba?
Ngayon lang kasi unang ano. Mm.
Nung, nung, nung kanina pinakita ko sa inyo, di ba, ina-activate ko siya. Dapat kasi ganyan. Meron pa natirang isa habang naglalakad mamaya. Tama, mag, ano yan.
Buti nga mahangin ngayon.
Ah, ah, magpi-flicker-flicker yan. Baka may error ka pa ididikit doon, no? Medyo dumidikit naman siya. Pampaganda ng graphics yan. Insert ng display.
Hindi rin kinaya ng P C ko nun. Ito.
Hmm?
Pero ngayon, siguro makakasabay na to, no?
Oo naman.
Na ano na eh.
Yan, YouTube.
Ayun.
Tingnan natin.
Ang Discord ba kuya, app ba yun o ano? Website lang?
Site lang yun, ma'am.
Ah, website lang.
Ah, pwede pala dito. Ay, oo. Kasi dito ako nagdi-Discord noon, han eh.
Mm, Discord ka nga.
Hmm.
Discord ang comms ngayon. Eh, sa amin din sa ano eh, B S P A, magdi-Discord din kami.
Tatanong ka ng mga...
Kaya update ko lang tong Google.